Yo, what's up mga kabirada? Kumusta at maligayang araw? Sa videong ito ay mayroon po tayong kunting update. Ito'y tungkol sa biyaheng Dumaguete to Bohol, vice versa. Pero bago natin ipagpatuloy ang biradahan, kung bago ka palang nakabisita sa aking channel at di ka pa nakasubscribe, ay isubscribe mo na yan at i-click mo na rin ang bell button para naman updated ka sa Kabirada T V.
Welcome to Kabirada T V.
Lahat ng ito ay iyong mapapanood dito mismo sa channel na, channel na ito. Mga kabirada, mga ilang taon na ang nakalipas mula nang magkaroon ng biyaheng Bohol to Davao ang Vallacar Transit Incorporated o Yanson Group of Bus Company. At hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang kanilang operasyon. Kaya masasabi natin mga kabirada na successful ang kanilang ruta sa Davao, Bohol, vice versa. Atin pong matatandaan mga kabirada, ilang taon na ang nakalipas na ang Y G B C ay nag-open ng biyahe Dumaguete to Bohol. Ngunit iilang buwan lamang iyon ay nawala rin ang kanilang ruta at ngayon ay binuksan na namang muli dahil na rin sa mga request ng ating mga mahal na mga pasahero mula Dumaguete at Bohol na nagsasabi na sana magkaroon ng biyaheng Dumaguete to Bohol vice versa. Base seven Dumaguete Branch ang nag-open sa rutang ito mga kabirada. Kaya Ceres Tours ang tatak ng bus, hindi Southern Star. Noong January eight, two thousand five pa lamang nila nabuksang muli ang Dumaguete to Bohol vice versa na biyahe. At narito ang kanilang mga schedule at presyo ng pamasahe. Ating panoorin mga kabirada. Ceres Departure Time, Dumaguete City to Ubay, Bohol ay four thirty A M. Ceres Departure Time, Ubay, Bohol to Dumaguete, eight A M. Narito naman ang pamasahe ng Ceres na bus, Dumaguete to Ubay, Bohol, six hundred twenty-one. Dumaguete to Tagbilaran ay three hundred twenty-nine lamang. Mas malapit lang kasi ang Tagbilaran kaysa Ubay. Pero ang pamasaheng ito ay hindi pa po kasama ang pamasahe ng barko o barge. Narito naman ang pamasahe sa barko o sa barge. Mula sa Taloot, Argao patungong Catagbacan, Loon ay three hundred ninety pesos. Kaya ang total na pamasahe sa bus at sa barge ay one thousand eleven pesos para sa Dumaguete patungong Ubay, Bohol at seven hundred nineteen pesos naman para sa Dumaguete patungong Tagbilaran City.
Ang Ceres Tours unit na ginamit nila mula sa Dumaguete City ay ang body number na seven six one at seven six two, Viking Hino R Q one G M T, Aircon Bus, at ito'y mula sa B T I T B A P o Vallacar Transit Incorporated Transport Engineering and Bus Body Assembly Plant. At ang franchise routes nila ay Dumaguete City, Ubay Bohol, Guindulman, Jagna, Tagbilaran City, Maribojoc, Katagba, Canlaon Bohol, Taloot, Argao, Dalaguete at Oslob, Cebu. Ikaw, Kabirada, anong masasabi mo sa biyaheng ito? Ikinagagalak ko po tanggapin at basahin ang inyong mga komento dahil gusto naming malaman ang inyong opinion para sabay-sabay tayong makapaghatid ng impormasyon sa ating mga kababayan. Kaya feel free to comment down below. Hanggang dito na lang at sana ay inyong nagustuhan. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, ay subscribe mo na yan. At i-click mo na rin ang bell button para naman updated ka sa mga videos ni Kabirada T V. At abangan ang ating susunod na biradahan. Hanggang sa muli, ito po ang inyong Kabirada. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!